Mga panahon nga pangkulot. Di man. Magkukulot ngani kami una, amo it am gingagamit. Nakilala kami hini. Amo niya. Kukulot-kulot. Kanan bilanghoy. Di ba? Ayos iti kamalunggay, oh, nagda-dry, supot tag-iya, oh. Nalalagas na siya. Hain. Hala, oo. Arat kahaluagan.
Mama adto.
Oh. Nagda-dry it iya kamalunggay.
Supot tag-iya.
Supot tag-iya.
Adi man tag-iya. Amo tiyan na nagluluto, chef boy.
Adi man, namamayabas. May-ada didi, kuan, adto man na igbaw.
Okay, sayo la nag-make up, nagmamayabas la ngay-an.
Kaya, pagmamayabas.
Diba? Libre?
Sarap, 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 sarap.
Hinog ayo. Sakto la.
Kasurop la.
Amo la kami kanhi. Mayabas. Pagtanom pa hawi, ano na, di na maiha. Ano to, pakol?
Bisan nga kami naman na, wala di maaram. Di ko memorize.
Ito maaram la pag-inom, ng pagkapabaso.
Our Father na itong maaram.
<laughs>
Puro na la, ah.
Hoy.
Ulo, good na, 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 na,
Kaya na nga, ginawalat na yan.
Awa yan.
Dako di kandila.
Naawa na liwat.
Malulusad ak make up na eh. Kanan Shopee.
Nga di ka malusaw.
Kawali, malikot.
Akala ko mabisita ka.
Iba't bisita. Ay! Iba't bisita diri nagluluto.
Bisita. Makapangahoy lugod niya. Ako.
Dapat. Diri ko pa din nilalusaw ito harina.
Lagi.
Ano ba yun nila, Chef Boy liwat?
Kulang ng harina. Dili ko makuan, matipak lagi.
Lagi.
Mga
Death anniversary kasi namumangkon kaya adi kami.
Adi ko anak iyo anak, charot. Hoy, ano ka? Ito, kaning mama.
Anak yaya, pagkauna niyo, ha.
Nakatulog kita ako nalaga. Nga ni Clara, ano mo ba, eh?
Ada, it na mga nawong, amo ito may lisensyado hit, tapos kasal, birthday, patron. Ini, ambot, naupod man la niya.
Na-recruit, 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 bago, bago.
Import ini, bago na import.
Bago it na mga
Asi, padi, import na import.
Oo, gad.
Aton mga Ayaw.
Ani mo, ani mo, ani mo.
Amo di dishwasher.
Ay mo pa nga dishwasher.
Adi, chef.
Ino ba kasi tag-iya nga balay?
Aday, ako waiter.
Wait.
Naulam ni sister.
Ito di lang, ore. Buyag. Diri tiya stress, alams na.
Diri na padara.
Very good. Di napalawas it stress.
Wala, ini, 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 ini. Kadto dito. Para to, to. Pagka di nakakaulam.
Ano, san nakaon ka kung naalams na? San? Nakaon ka? Bay ka dida magbay.
Kami din mo may diretso. Dagdag bawas.
<laughs>
Nakaon pa, mama.
Ato na, imbabawasan ka na. Ayos.
Kaya after pangaon, alams na des.